Many people want to figure out their luck and future fortune, no? Since sinauna pang panahon, ginagamit na po ang tinatawag nating destiny chart para magiging method sa pag-determine kung kailan tayo pwedeng mag-open ng tindahan, mag-open ng business para po hindi mabankrupt, at sa mga important na event kung kailan ka din aapaw ang iyong pera, makakabili ka ng bahay, makakabili ka ng kotse, at magkakaroon ka ng steady flow of income ang iyong negosyo. Fortune telling has been widely applied, no, especially when it comes to the prediction of 10-year luck pillar or best 10-year cycle sa buhay natin. So, every 10-year cycle, meron po yung time na down ka, meron din na swerteng-swerte. So, ito po ay nag-determine ng bad year at saka good year, no, every people, no? So, sa kanyang buhay. And ito po ay according sa mga ancient Chinese, ginagamit na po nila ito. So, mas nakakalamang po yung nagpa-destiny chart dahil mafe-figure out nila yung days of good and bad luck for the purpose of pursuing good fortune and avoiding disaster. So, ibig sabihin, maa-avoid mo yung pagkalugi, pagka-bankrupt. So, marami kang masisave. So, mapaplano mo mabuti ang buhay mo. Tsaka, andito rin sa destiny chart mo, yung promo natin na 500 pesos. So, iti-tell din namin kung anong pinakamalakas mo na element at yung pinakamahina mo na element na pwede mong i-apply at pwede mong bawasan. Especially sa mga pampaswerte, sa mga accessories na sinusuot mo, andito rin po yung ating tinatawag na remedy. Kung if you are weak or you strong, bihira na po yung balance na ang kanyang destiny chart. So, ibig sabihin, kahit anong gawin niya, maganda talaga ang kanyang kapalaran. Bibihira po ang mga balance bazi or tinatawag na balance destiny. So, ang destiny po, pwede mo po yang mabago kung alam mo ang iyong 10-year lucky pillar. Kung magpa-destiny chart ka, again po, dito mo po malalaman kung anong klase ang iyong pagkatao sa iyong kapanganakan. Okay, again po, ang magpa-destiny chart, dapat meron siyang full name, pangalan buo, middle name, if you are married, isama mo, surname also, and full birthday, which is the day, the month, and the year. At saka, pinaka-importante po sa lahat, magpadala po kayo ng birth certificate kasi kailangan na kailangan po ang exact time of birth.
Tapos, isalin nyo rin if you are a female or male. So, importante po kasi yan at kung saan po kayo pinanganak. No, yung city lang na nakalagay sa birth certificate. At sa email po namin isisend yun para lagi nyo pong matatandaan ang iyong 10-year lucky pillar at anong destiny chart ka, if you're weak, if you're strong, if you're balanced. So, meron din po mga remedy ang weak and strong. So, yung balance is wala po siyang remedy. So, yung kailangan is magsipag lang po at mag-pursue sa iyong goal. Dapat meron po kayong goal para ma-achieve nyo ang magandang kapalaran. Again, the destiny can be changed. According po kung magtamad-tamad kayo, wala rin po kayong patutunguhan sa iyong buhay kung wala kayong goal. So, kung if you are strong or weak, so nasa inyo pa rin kapalaran kung susundin nyo po ang mga remedies doon. At kung alam mo talaga, so mas ahead pa rin po ang nagpa-destiny chart. So, dito po ay tinutulungan ko po lahat na nasa baba na umakyat. So, yung mga nasa mataas na, tutulungan natin yung ibang kasamahan natin para lahat tayo ay yayaman. Kaya pinakamaganda po na magpa-destiny chart ka, at least meron kang format na pwede mong pag-aralan sa buhay mo. Kasi buong pagkatao mo talaga yan. Diyan po nagbabase ang kapalaran ng tao. Again po, ang destiny nagbabago yan according po sa good and bad karma at according din po sa goal sa inyong buhay. Kaya don't forget to PM me and follow for more.